Hi guys! Magka-harvest tayo ngayon ng talbos ng kamote at alam nyo kung saan. Punta tayo sa labas. Ito guys ay halaman ng aking amo. <laughs> Kumbaga, display siya. So, kukuha tayo dito dahil masarap ang ulam natin for today's video. Ayan siya guys. Oh. Uh, nagluluto ako ngayon ng chicken at magtalbos tayo ng kamote at may kanin. So, kukuha tayo dito. Actually guys, nakadami na ako dito ng ano, harvest. Ayan oh, dami na. Tapos ngayon, ang dami na naman. So, mamamatay naman na to sa ano, sa soon. Actually, soon na siya mamamatay kasi fall na. <clears throat> So, sayang naman, di ba? <clears throat> So, mag-harvest tayo. At maghanda tayo ng talbos ng kamote. Ayan. O, di ba? Ito guys, ay pang-display lang ito. Kasi tingnan nyo naman, oh, may mga halaman dyan, di ba? Hindi ko alam bakit dito ginagawa lang halaman. Isa atin to, kinakain natin to. Di ba? Kaya mautak tayo. Edi, thank you dahil nakakain ako ngayon. <laughs> Siguro nakatatlong beses na ako mag-harvest dito ng talbos ng kamote. Diyos ko, laki naman ng mukha ko. Hindi na kasya sa screen. Tapos, may ano tayo, may pipino. Ay, ang sarap-sarap ng pagkain ko today, for today's video. Hindi niya to mapapansin guys, kasi ang daming mga ano, oh, tingnan niyo, ang daming mga tanim pa. At ikwento ko lang sa inyo habang tayo ay nag-harvest. Dito din ako kumuha last time ng mga ano, sangas, ah, tawag nito, sanga-sanga ba yon? Yung mga ganito para pang tanim. Ang problema, natigok siya. Patay na sila ngayon. Ewan ko ba bakit hindi nabubuhay sa akin ang mga halaman. Hindi talaga guys, kahit mga baboy or what, hindi talaga, hindi lumalaki ang mga hayop sa akin, except na lang mga aso. Yan. Kasi yung mga aso naman ay ano talaga. Pero yung mga baboy, yung binibenta, naku, lugi lang sa pagkain. Yung malunggay ko nga guys, galing sa, ano ba yun, Los Angeles, galing kay uh, Marieta, <laughs> Marieta talaga, kay Kyle Mugbang. Hindi nga nabuhay eh. Ayun. Woo! Sarap. Dami pa dito guys. Ayan. Kukuha tayo ng ano. So, kahit ito na lang dahon-dahon. Tapos, i-steam ko lang to. Alam niyo ba paano ang pagluto nito? I-steam nyo lang without water. Okay? Ilagay nyo lang siya sa kaldero. Mga uh, three minutes to five minutes. Hayaan nyo lang siya maluto sa kanyang moist. Yung moisture, yung ano, yung uh, tubig galing sa kanyang ano, sa mga dahon ng kamote. Yan. Kailangan nyo takpan.
Para yung, yung nutrients nandun. Kasi kapag maglagay tayo ng tubig, uh, nawawala na yung nutrients. Ayan. O, di ba hindi halata na ano? Kuha pa tayo dito sa baba. Ayan. So, okay na to guys kasi ako lang naman. So, papasok na tayo at tingnan nyo paano ang pagluto ko na to. So, ganito lang ang pagluto ng talbos ng kamote. Siyempre, i-low fire. Tapos, eto siya. Nahugasan ko na to. So, hayaan lang natin yung tubig at saka yung pawis maluto. Tapos, takpan natin. Ayan. Hayaan lang natin siya makulo, uh, makulo yan. Tapos, ito yung ulam ko. Chicken. Ayan. Kumukulo na guys. Tingnan nyo, oh. Diba? Luto na siya. Oh, may tubig. Pahinaan natin yung apoy kasi masyadong malakas. So, okay na ito. Papatayin na natin. At, oh, diba may sabaw pa nga siya, oh, may tubig. Ayan. So, yung nutrients, nandyan pa rin sa talbos ng kamote. Yan ang turo ng tatay namin nung maliit pa kami. So, ayan guys, ready to eat na ako kasi anong oras na? It's twelve thirty-six. At ito ang aking lunch. Tingnan nyo. So, ito yung talbos ng kamote. Tapos, ito yung cucumber na may kamatis at sibuyas at lemon. Ayan. Tapos, lagyan nyo lang dyan. Tapos, chicken at syempre yung rice. O, diba? Ganito lang pagkain guys. At ako'y solved na solved na. Parang nasa Pilipinas lang ako. Lalo na ito. Lalo na ito is, ah. Mm. Napaka sarap. Fresh from the backyard. Kain tayo guys. Mm. Ito oh. Wala kasi kaming sili. Kaya, chili flakes na lang. Mm. Pero itong the best. Yan. Ganitong ulam, makakain na ako ng maraming kanin. Kasi, nung maliit kami, ganitong ulam namin.
Masarap to guys sa mga yung kulang sa dugo, anemic, yan. Hindi naman ito maganda sa mga high blood kasi pampadagdag to ng dugo. So yun lang guys. Kakain muna ako. Bye-bye!